Barangay L S ninety-seven point one. ninety-seven point one. ninety-seven point one. Barangay L S ninety-seven point one. Tugstugan!
Tawanan! <laughs> Tugstugan na!
Kwentong Barangay na!
Barangay L S ninety-seven point one kasama sa tugstugan na tawanan ng mga taga-barangay.
eight three three Pandacan, Manila.
Yun na nga ang ibig ko sabihin, no? Oo, mga taga-Pandacan, Maynila, maraming salamat sa inyong pakikinig. Eto na! Bigyan na natin yung mga jokes na pinadala sa ating mga text lines two three one one three five zero. Mama Bill?
KWENTOTEROS!
Oh lala!
Ulala!
Tay-tay.
Sabi nung uh, amo, Inday, napunasan mo na ba yung keyboard ng P C ko?
Oy!
Sumagot si Inday, hindi ko lang napunasan, te. In alph- in alphabetical order ko pa para sunod-sunod. Kaya ka nahihirapan mag-type, ma'am, hindi sunod-sunod ang keyboard mo.
Ang hirap mag-type. Ang hirap.
<laughs> Tinanggal ko, tapos binalik-baliktad ko para maayos ng pagkikeyboard mo.
Malupit yan, ha?
Hmm.
Ah, knock knock.
Who's there?
Who's there?
Antonym.
Antonym?
Antonym who?
Hindi Anthony, antonym.
Hmm, sige. Antonym who?
Antonym who?
Antonym ay di biro, maghapong nakaupo.
Bullshit.
Stig yun ah.
Maganda line up ang knock-knock mo ngayon, ha?
Antonym.
Mm, maganda, maganda. Patok siya ah.
Ah, nakakatuwa.
Iba talaga pag whatever Wednesday ah.
<laughs> Oo
Hindi ka na
Iba, iba.
naman.
pe-pressure ah. <laughs>
Iba, oh.
Eh, dito ka baka papagi ko eh.
Iba, iba ang bigayan ng ano mo, ha?
Oo, oh, walang pressure
Ng knock-knock
Oo, oo,
eh, no?
mo, ha?
oo.
Mm.
Nakatuwa ka ngayon, Mama Bill.
Mama Belle!
Ikaw naman. Ah!
Hangin ka ba?
Ayun, oh.
Bakit?
Kasi ikaw na lang ang libre sa mundo.
Eh?
Wala lang. <laughs> Nag-text lang. <laughs> Wala lang. <laughs> Ikaw na lang ang free. Ewan ko ba bakit pinadala ni Saito? Wala namang ka ano.
Ayun, napakarami nagpadala. O kaya lang, putol-putol. Ano ba gagawin natin dito? Well, anyways, maraming salamat na lang sa lahat ng mga nagpadala.
Oo nga, tama. Thank
Oo, mga
Thank you, thank you.
you, thank you.
kabarangay. Uh, susunod na ang Talk to Papa with uh, Papa Kiko and Papa Oh!
Bet!
You bet. Siyempre, ang, uh,
Ah, hindi, hindi na bet yun, ha?
Papa Okay.
Bet.
ang mga cute papas, susunod na po yan mga kabarangay, si Papa Obel at si Papa Kiko. Ayan, tawagan na ang inyong mga papa para sa mga problema niyo sa buhay.
Ayun.
Mm-hmm. And don't forget, uh, sa February fourteen, Valentine's Day,
Um,
Uy.
ang Mister and Missus A.
Oy, oo nga, no?
oy, sakit na yan. O nga pala, of course, you can catch.
Mahal ko!
You can catch Ogie Alcasid and Regine Velasquez perform live together uh, for the first time as husband and wife in a special Valentine concert. Pinamaganda po yung Mister and Missus A on February fourteenth, eight p m at the Smart Araneta Coliseum with special guests Dingdong Dantes, mm-hmm.
Mahal ko.
Erik Santos, <laughs> Erik Santos, Kyle Angeline Quinto, and uh, Vice Ganda.
Ano? Mm-hmm.
Plus other surprise guests. Maraming marami pa yan. Of course, for ticket inquiries, you may call TicketNet, uh, TicketNet, uh, TicketNet office at nine one one, five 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 five. That's nine one one, five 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 five.
And one of these days, makakasama natin sina Miss uh, Regine Velasquez at Ogie Alcasid.
Mahal ko. Ay, abangan ko yan.
Ayun. Oy, oras natin yan.
Oh.
thirty-eight minutes makalipas ang alas dose. Oras natin sa atin ang
Access Computer College, thirty-one years of providing affordable quality education. For inquiries, please call three six three, one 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 three or text zero nine two zero, eight nine three, eight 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 or visit their website at w w w dot access dot edu dot p h.
Alright, ano pa hinihintay natin? Kumanta na tayo.
Tara, tara, tara.
Okay, let's go. Mm, salamat kay Myrus, ha?
Siyempre, excited na ako.
Oh, salamat with the special participation.
Oh. Oh, nakakatuwa, nakakatuwa talaga.
Hmm.
Kanta na.
Kami na
Na
Ang inyong barkada.
ang inyong barkada. Mahal
Sa
sa
ko.
tanghali,
tanghali,
<laughs> Kami ang kasama.
kami ang kasama. Kami na ang inyong
Kami na ang inyong barkada. Sa barangay, magkwentong barangay.
barangay. Barangay. Yeah!
Papa Kiko kasama si Papa Obet. Susunod na sa Talk to Papa.
Si Mama Belle Plain Sexy magbabalik mamayang alas sais ng gabi.
Si Papa Tolis naman sa akin rebound mamaya alas tres hanggang alas sais ng gabi. Magkakasunod kami.
Oo, sunod-sunod.
Magla-line up ba naman tayo ng Marios?
Tama.
<laughs> Si Plain Pogi yan, Papa Tolits. Ah, yeah! Kaming tatlo ang Kwento Teros.
The KWENTOTEROS, ulala!
Talk to Papa na, huwag kayong limutan, tugstugan at tawanan. Tuloy-tuloy lang dito sa Barangay L S ninety-seven point one.
Tugtugan na!
Non-stop na tugtugan, non-stop pa sa tawanan. Barangay L S hanggang sa magdamagan. Non-stop na tugtugan, non-stop pa sa tawanan. Barangay L S all day long.
Tugstugan na!